Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood ng aking munting channel sa inyong lahat. Thank you so much. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dyan at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaki naman tulong ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Pasensya na kayo, namamalat pa ang ating boses. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya, old coins na, old coins, millennial coins na kasi year 1958 na. Ito, 25 centimos po. Ayan, centavos po. Millennial coins. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Ayan po. Issue po, Philippines po, period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins. Years 1958 hanggang 1966. Ayan, unang taon po ito, 1958. Value nito ay 25 centavos po, currency piso. 1857 hanggang 1967. Composition po nito ay nickel brass. May bigat lamang itong 5 grams, may haba pong 24 mm, may kapal po naman itong 1.6 mm. Hugis po nito ay bilog, siyempre po, orientation niyan, coin alignment. Itinigil ang paggamit sa barya na ito noong March 31, 1979. Number N-1009, reference number KM-189. Coat of Arms of the Philippines ang kanyang nasa likod. Ayan. Ayan. Ito pong year 1958, ito po ay 15%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, itong hawak natin, ito po ay 10 million lamang. Low mintage po ito. May price na po ito doon sa ating numista.com. Ayan. Binigyan na po ng presyo. Yung kanyang fine ay 13, very fine 21, all extra fine ay 58, almost uncirculated 58 pesos lamang. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ebay.com may nagbebenta doon na nakalagay na rare coins daw ito, nakapaskil rare coins. 2,695 pesos. Meron naman tayo nakita doon na rare coins ulit na nagbebenta doon ng 2,100 34 pesos. Meron naman tayo nakita doon na nagbebenta nito ng $17.50. Meron naman tayo nakita doon na $38. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng 783 pesos. Dumako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakita tayo nagbebenta doon ng 400 pesos nito. Nasundan po ito ng 300 pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng 50 pesos lamang. Ayan lamang po ang ating maibabahaging kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.